Parang sobrang laking bagay na nakapag-perform ka po sa tapat ng sobrang kilalang-kilalang tao po, kuya.
Matapos ang showdown, tuloy naman ang kwentuhan kasama si Sandara.
Ano ba nickname mo kunwari Chloe?
Sandy.
Sandy.
Sandy, oo.
Sandy. Ano yung Sandy nga pala?
Di na lang, di.
Pero sa Korea, Dara.
Oo.
Sa Korea, Dara.
Pero hindi pa ako sanay na tawagan akong Dara.
Ano?
Nasanay akong Sandy.
Sandy.
May boyfriend ka na?
Wala pa.
Ano type mo sa lalaki?
Wala ko.
Ako pala bingi.
Gusto ko yung cute na parang cute na matapang na, yung hindi takot sa ipis. Lalaking lalaki.
Wala na.
Anong gusto mo? Pwede Filipino or Korean kahit.
Pwede Filipino.
Ay, nako ba?
Kayo ka nito nakikita ng lalaki. Cute tan lang. Ano ba?
Kanina.
Natakot ko. Bakit nakamukhang Korean?
Mukhang Korean?
Kinakabahan ka pa din kapag
Hindi na ako kinakabahan. Pero kinabahan ako nung pumasok ako dito. Kasi hindi ko alam kung sino nandyan. Pero sabay pala kayong lahat. <laughs> Bakit?
Sandara? Kailangan mo na magpaalam.
Ito dito po siya matutulog.
Gusto ko matulog dito pero may work lang.
Bye-bye.
Bye-bye.
Next time.
Yeah.
Next time, swimming ka.
Okay, sana next time magkita ulit tayo.
Bye-bye.
Bye.
Bye. Minsan lang to.
Punta ka dito. Salamat.
Diba?
Tumawa.
Ingat kayo.
Parang manika lang to.
Mag-ingat kami, Mama. Diyan na may hawak ng joke. Tinakot mo.
Ingat kayo. Yeah.
Wala na. Kasi,
Lalabas ba ako?
Maupo ka muna, Sandara.
Ang ingay. Ang kulit nila.
Ang housemates, usap-usapan pa rin si Sandara.
Super sikat. But in Korea, but she was really sikat here. She went to Korea, started from the bottom, made it to the top.
Yes. Kaya everybody's proud of her kasi sikat siya sa Pilipinas.
Ang galing ng success story niya. Oo. But she moved there.
Stop. Kasi ang tagal pa.
Tagal na yun. Oh, that's years ago.
Tagal pa.
Oo.
And then nawala siya like ilang years. Biglang nalaman na lang ng Pilipinas.
Super sikat.
Super sikat na siya.
And so she started going back and forth. Sikat dito, sikat dyan, sikat dito, sikat dyan.
Sandara, maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa aming imbitasyon na makapasok ka sa loob ng aking bahay.
Yes. Ayun, salamat din. <laughs> Una, talagang nervous ako kasi mahiyain ako. Pero friendly silang lahat kaya yun, masaya. Parang ma-meet ko sila.
Ang cute niya talaga.
Pag tingin mo wala eh. Parang siyang doll, no? Hindi sa totoong tao. Oo, Parang hindi mo mahawakan niya, no?
Parang doll.
Parang
Lupit, no?
Kung wala lang akong work, matutulog talaga ako dito. Pero may work kasi ako. Next time.
Sabi mo yan, ha? Aasahan ko yan.
Okay.
Hanggang sa muli. At good luck sa iyong concert.
<laughs> Salamat, kuya. Ingat ka rin.
Salamat.
Bye. Hindi pa rin kita
Susunod sa PBB All In.
Bakit? Ba't ka nagsiselos?